Tagan na po nato pagtagad ni atong sender.
Balik sa'yo.
Kani si sa patay pangalan ni si Rosel. Ang iyahang problema, maglagot ko ani akong bana, Papa Dong ba, kay kada adlaw na lang sige tagay. Unsaon man nako ni siya oy? <laughs>
Umiibig
Pastilan, daghan gyud kay kamo, eh, dili lang gyud ikaw, Ma'am Rosel, ang may problema sa bana. Daghan na gyud mo. Pero naapoy gyud mga bana nga namroblema po silang mga asawa. <laughs> Kay kana laging tagay lagi. Kanang okay ra man gyud unta magtagay ba, basta talagsara, kay kanang yung tagay makaguba man gunig atay, makaguba ni sa atong kidney. Ibig sabihin makaguba ni sa atong kalusugan. Ibig sabihin labi na gyud ang maapektuhan na ni ato ang atay, kining atong kidney, kining ato ang pancreas, kining ato ang skin, no? Tanawa nang magsigig tagay ang mga kuan na nagkunot-kunot naman gani ng mga panit aning wala gatagay, samot na ka ng mga gatagay.
Nasaan na?
Makaguba gyud na siyag panit kay ngano man kay wala na may mo limpyo sa tuang dugo. Kay maguba naman na tuang kidney, maguba na sa datong atay. Di ba ang atay biya nato mao biya na tagasala ay taga-process dai. Processor na siya. Processor na siya, siya ang taga-process sa mga nutrients and vitamins, tapos mo na i-distribute padulong sa tuang mga kalawasan. Pero unsaon ana pag-process niya, unsaon pag-distribute ana sa mga nutrients and mga minerals and mga vitamins kung guba atong atay? No? Pero bisan pag unsaon atong tambag ana, Madam Rosel, kana imong bana di na gyud na mundang og inom hangtod di na magkasakit. <laughs>
Pait na idinulot
O daghan na gyud kay ng mga kaso nga ingon na anhara nang undang katong mga nangakuan na, na high blood na, katong nanga stroke na, katong nanay gibati sa kuan sa kanyang liver. Naguba ng liver kay nagka fatty liver na.
Babalik sa'yo. Oh,
Bisan pag unsaon nato nagmaymay na siya diha, Madam Rosel, no?
Ito.
Aw, di gyud na moundang. Pero iduol na to nas Ginoo. Perminti na to na padto pabasahog Biblia. Unya ato nang pasimbahon kada Domingo. Kung Domingo manggaling ang adlaw sa relihiyon nga inyuhang nakuanan karon. Pwede ra gyud na siya. Murag madala ra na. <laughs> Mga basig muundang dahil na no, kuan labi na pero kabalo gud ta na gud nga ang kaning mga alak ba wala gi magandang maidulot sa tong katawan ba. Pero unsaon taman nga lami mo gud kay pod. Kana bitaw mao na lay makapalipay sa tuwa bitaw. Puro na lang ta trabaho, guol na kay ta, stress na kay ta, pero makainom ta mawala man tanan. Bahalag panandalian lang, at least nawala gyud.
Ako'y tumigil na ang ikot ng mundo. Bakit nata
Unya unsaon man ta na ron nga moinom man gyud na imong bana, wa na gyud tay mahimo ana.
lang?
<laughs> Wala ta kong tambag si mga ganyan, pabasahan na lang ng Biblia kung makabasa na siya. Ug di kaya duol kag pastor. Ang pastor na lang mo istorya ana niya, basin dayong madala pa. Buutan man kana imong bana, pero ga mahubog na niya human manumbag pa gyud, magmaoy pa gyud, awa na gyud na hinungdan tawhana.
Hinayang sa'yo.
<laughs> Pastilan gyud na mukalma ra gyud na hangtod og dili na matiguang og dili na magkasakit. Anha ra gyud na mukalma.
Tatapos ang
Anha ra gyud na muundang anang inom gyud. Okay ra gyud untag dili na magmaoy ba. <laughs>
Ka rin
Ambot lang gyud madam no, kay ba gyud ta ka ba kuan ani kung ang tao gyud magsige gyud inom bisan pag unsaon lagi natog maymay lagi.
Babalik sa'yo.
Pero naa pag ubang tawo nga madala rag maymay, imposible wa na mo na maymay na tanawa sige nimo nagkasab-an ini uli balay hubog. <laughs> Pero wa gyud na jud, di gyud na maminaw.
Nulot mo'y
Kay lami jud kay ning inom gyud. Pero maabot ang time lagi magkasakit na lagi diha na, di na na gyud na mokalma nya ikaw na po'y mampurisyo gihapon kay ikaw may magbantay ana kay masakito naman. <laughs> Ang maya niya kanang kuan na lang, if you cannot beat them, join them. Mo na ibot pasabot nga kung dili gyud na siya muundang og inom aw pag inom pod. <laughs> Aron duha na mo mga hubog. Lain biya kay nimo tapad-tapad aning hubog no? Bating bahoa biya pod na. <laughs> Ako di ko ganahan mo na ikatapad hubog ba, baho kayo eh. So mais maayo ning inig kahubog niya mahubog pud ka kay it's atay. <laughs> Okay ra magsinimhutay man ang mga baos mga alak. <laughs> Hayaan na nimo madam ay kay dili bitaw ikaw ra na problema ana. Daghan pa bitaw kayo imong masilingan dahil tanawan nila mga bana din na oh. Oh, mahinungdan nga di gyud na maundang kay bisig tapok. <laughs> Pero ga okay ra man adlaw minom-inom basta di lang pud kay magmaoy ug di lang pud kayo mga mang ba nagpauli. Okay ra man na. <laughs> Siguro normal na sa buhay natong Pilipino kay unsaon nga natakdan man tas mga katsila gud. Mga katsila kusog kay mainom og brandy. <laughs> Mga emperador mga nana. <laughs>